Napakaganda mo talaga. Nung dumating ka sa buhay ko, I knew ikaw ang babaeng gusto kong makasama.
Just let me know your name.
Sapakin kita!
Sa mundong hindi pwede ang dalawa.
Dapat isa sa atin ang mawala.
Siguraduhin mo lang na mapatay mo. Kung hindi, babalikan kita.
Ligpit niyo na yan.
Simula ngayong Lunes.
Ano itong narinig ko? Hindi daw tayo pwedeng dumalaw kay Tanggol.
Sa ngayon lang, pagbigyan natin si Rigor.
Hindi maaaring hindi natin alam kung anong nangyayari sa loob.
Sila ang mga lihim niyang tauhan.
May ipalalakad ako sa inyo.
Dumating na yung target.
Congressman Sevilla.
Oh, teka. Wala naman ako order ah.
May order na po. May order na para patayin ka! Hulihin sila!
Sa tagilid nilang sitwasyon, makakahanap siya ng papalit sa kanilang posisyon.
Ikaw ang gusto kong pumalit sa kanya.
Gagawin nila akong hitman.
Si Bubbles ang mga kasama mo.
Mga masasamang tao at tiwali ang tutumbahin mo. Huwag kang